Ang espesyal na ulam ni Kangaroo. Ay! Ngayon mga langga, hmm, magluluto ako ng ulam sa kangaroo. Ha? Ito ang ulam ko ngayon mga langga, para tanghalian. Sindihan natin. Yun. Ayan na ha, may apoy na yan. Hmm. Gaganunin lang yung kawali na isang planggana. Ha? Tapos, ngayon ang gagawin natin, pag uminit na siya, lalagyan natin siya ng oil. Hmm? Ganon lang kasimple maggulay ng ulam ng kangaroo. <laughs> Dito na. Tapos, dahil mayaman tayo, lagyan natin ng oil. Diba? Ganun lang. Walang patumpik-tumpik pa. Diba? Ganun natin muna habang hindi pa siya mainit. O say, ganun lang talaga ang buhay ng tao. Tapos, lakasan natin para bonggang-bongga. Hmm? Kailangan bongga. Ito lang mga langga para makatipid tayo, hindi biro. Tapos, ilagay natin ang sibuyas una. Ayan. Lagyan natin ang sibuyas para umamoy. Amoy melon. Hmm? Tapos, lagay natin ang bawang. Okay. Tapos, nailagay na siya. Ito ang isasahog natin. Yan ha. Kailangan hugasan muna natin to kay ibang amoy nito. Amoy lalang na. Kailangan hugasan siya. Ito ang tinatawag na bulinaw sa Bisaya, pandibis. Yan. Yan lalagay natin. Diba? Ganun lang langga. Buhay na buhay na tayo. Kahit basta kumain ka lang sa mga ganito. Pero pangmayaman ito. Paborito ko ng mayaman. Kahit anong ano ng mayaman, pag kunwari lang ganitong ulam yan, pero espesyal na yan sa kanila. Ha? Ganun yan. Tapos, mga langga, nahalo na siya. Diba, ganyan na nyo. Diba? Ah, ganyan lang magluto. Kailangan ang pagluto, may maganda yung ano mo, mood para sumarap siya. Tapos, ilagay mo yung ganito na, ito na yon. Hmm? Ilagay mo yung dahon ng alingatong. Diba? Ganyan.
Yan. Ganito magluto ng dahon ng alingatong ha. Para lumasa. Mga langga, special ko to talaga sa totoo lang. Tapos, lagyan mo siya ng ano, tawas para hindi mangamoy kilikili. <laughs> Di ba isang tarma? Oh, bongga! Di ba? Ganun lang magluto dyan. Masarap na to. Tapos, tapos na siya mga langga. Oh. Lagyan mo siya ng tubig. Isang galon. Kunti lang. Di ba? Ayan ang itsura niya mga langga, no? Ito na. Oh. <laughs> Ganyan ako mag-tutorial. Diba? Tutorialan lang ito. Maalat na kasi ito langga dahil yung dilis na amoy lalat, maalat. Di ba? Oh, di ba? Ganun lang. O, di ba lumiit? Lumiit ang dahon ng alingatong. Yan na. Tapos tikman nga natin. Kulang siya ng alat. So ngayon, ang gagawin natin, lagyan, ta- lagyan natin ng ano, igit sa pato. Ayan. Itong igit sa pato, dahil kasi maitim siya. Lagyan natin siya para medyo umalat na siya, no? Ayan. Huwag kang maglagay ng asin. Naku, paglagyan mo pa to ng asin, buhay na buhay talaga ang U T I mo nito. Tapos, tikman mo ulit kung sobrang alat daw. <laughs> Diba? Ang sarap na lang daw. Bilis lang kasi lutuin itong ganito. Kaya kailangan talaga, pag wala kang ulam, ganito lang lutuin mo kasi mabilis, hindi siya malakas kumain ng oras. Ayan na, mga langga. Tapos, takpan mo siya ng takip ng arinola. Hmm, di ba? Ganun lang. Mag-ano, magluto. Hmm, di ba? Simple lang. Tapos maya-maya, luto na yan. Tapos, ngayon, naluto na siya. Huwag ka ng tissue. Kasi wala tayong basahan. Tissue muna ang ano natin. No?
Yan. Okay. So ngayon, luto na siya. Ang gagawin natin, patayin natin ang apoy. Okay. And then, ano niya, oh, di masarap na siya mga langga. Oh, di ba? Ito na ang ulam ko. Malaking tulong na to sa mga bulati ko, di ba? Ilagay natin siya sa kainanan ng aso. <laughs> Ito lang, oh. Pero mga langga, ito ang halagang twenty pesos na dahon ng alingatong. Diyos ko, napakamahal talaga dito. Ayan. Tapos yung kapitbahay ko dito, may, may birthday sila. Ayun na mga langga, ang itsura. O, di ba? Kita ko sa iyo mga langga. Madilim na. Ayan! Ayan, ha? Libre na ang aking ulam. Ay, ng ano. Tanggalin muna natin ito. Hindi, buhay na buhay na ang ano mo, tanghalian, di ba? Oh. Yaman talaga dito sa Bulacan, no? Tingnan mo, bumili ako ng talbos ng kamote. Oh, yan ah, yan lang ang tali, oh. Ang pangit pa ng ano, oh. Ilang piraso lang to. Sampung piso na to ang bawat tali. Ayan, oh. Ilang piraso lang, ha? One, two, three, four, five, six. Oh, anim na piraso. Alam mo kung ano, ito ang ulamin ko ngayon ng ano ng tanghalian. Aadubuhin ko lang siya. Bali twenty pesos, tipid na to. Kaya ano talaga dito, gold talaga ang talbos ng kamote. Diba? Wala tayong magawa nito. Ito na talagang ulam natin. Kasi wala tayong mga duchess. Pero alam mo lang, masarap talaga to siya. Kahit adubuhin ko lang to tapos lagyan ng toyo. Masarap na masarap na sa akin to. Paborito, paborito ko. Kaya kahit saan ako ilagay, buhay na buhay.